Init na init na ba ang lahat mga palalabs? Ang cravings natin for today's video ay ang mag-swimming dahil summer nga mga palalabs, samantalahin natin Hello mga palalabs, another day, another vlog.
Ang mag-swimming.
At itong ang vlog natin mga palalab ay ang swimming natin ng Easter Sunday. At dahil wala ngang pasok ay sinamantala natin. At dahil ayaw naman natin masyadong mapagod, so dito lang tayo sa malapit. At itong ang swimming na sinumingan namin mga palalab ay dito lang yan sa Splash Mountain Resort dito sa may Pansol, Laguna.
At Splash Mountain Resort.
Alam niyo ba mga palalab, kung malapit lang kayo dito ay sobrang uh, dami ng uh, resorts dito. Dikit-dikit lang talaga mga palalabs. At kaka-search ko nga sa F B ay dito ko nga uh, napagdesisyonan na dito ka mag-swimming at i-post nyo na lang kung magkano yung rate dyan mga palalabs.
Pasok na tayo. Kaya ayan po yung mga room. Ah!
At after nga natin magbayad sa information ay namili tayo ng uh, table mga palalabs dahil day tour lang naman tayo.
Tayo.
Table lang ang kailangan natin para medyo tipid. Ang mga tables and cottages nga pala nila, nila mga palalabs ay nag-range ng four hundred to one thousand five hundred mga palalabs. Depende sa choices na gusto mo. Kaya ito nga yung aming mga baon. Meron kaming tinola, chicken, syempre paborito ng mga bata. At meron tayong bangus, inihaw na bangus yan mga palalabs. At dito nga namin napagdesisyonan na mag-table dahil medyo malilim dito. Alam niyo ba mga palalabs na napakalawak ng area nito. Parang more or less nasa ten swimming pool to.
To.
Pero dahil maaga nga kami that time ay hindi pa nila nalalagyan ng tubig yung ibang, ibang swimming pool. Pero nung medyo tanghali na ay uh, may mga tubig na yung kanilang mga pool. At syempre after ng lahat ng mga bagay-bagay bago tayo maligo, ikutin muna natin. At ayan na nga, diba, sweet-sweetan yarn. At dito nga pala sa Pansol mga palalabs ay marami ditong hot spring. So itong swimming pool na to, ayan, may uh, medyo mainit at meron din namang hindi mainit mga palalabs. So ikaw na lang ang mamimili dyan. At naswertihan ko nga na nakita ko to sa F B, ah, napakadami kong pinagpilian at ito yung uh, napili ko.
At
At hindi nga ako nagsisi dahil sobrang saya, sobrang nag-enjoy kaming buong pamilya dito mga palalabs.
Iba yung ano doon.
At kung meron kayong mga dalang mga kids mga palalabs, ay meron ditong swimmingan ng mga pangbata, napakadami.
Lang yan.
Parang tatlo ata yung swimmingan ng mga pambata dito.
Oo nga, may malaki palang slide.
Napakalawak ng area mga palalabs.
Ah, nine fifty pala dito.
Eh, pag may bata ka.
Ayan. Dito naman, ah, may malaki palang slide dito ah.
Try muna natin yung slide bago tayo pumunta doon.
Ayan.
Kaya tatry ko muna yung slide.
Oh, ganda rin pala dito ah. Ayan yung girl slide nila.
Pwede ba dyan? Up, ano yan? Sa hotel ata yan. Sa hotel si guest yan.
At yan yung slide na nakikita nyo mga palalab ay meron niyang four different slides na sakop ng Splash Mountain Resort and Hotel mga palalab. Kung gusto nyo nga ma-experience yan ay kailangan mong mag-upgrade at magdadagdag ka lang ng per ha-, ah, one hundred per head. At after nga namin mag-ikot-ikot mga palalab, di na nga kami nakapasok doon sa may, ah, kabilang Splash Mountain na may hotel na may slides kasi magkailangan mo mag-upgrade.
Ano daw pa?
So eto na nga, bumalik na nga kami sa cottage. Ayan, so syempre magsiswimming na ang lola nyo mga palalab. Ito nga yung isa sa pinakamalaking swimming pool nito mga palalabs na pwede rin sa pambata dahil medyo mababaw siya.
Teka lang.
At dun sa medyo dulo, ando dun yung pang-adult na medyo malalim-lalim. At dahil nandito na rin lang nga kami mga palalab at gusto naming ma-experience yung mga pa-slide ng Splash Mountain ay nag-upgrade kami.
Para nag
Bayad na lang kami ng one hundred per head at pati ng cottage ay nagdagdag na lang din kami. Sayang naman kasi mga palalab dahil andito na nga rin lang kami.
dahil
So para masulit na namin at, at ma-experience din namin yung mga slide. At talaga namang hindi kami nagsisi dahil sobrang nag-enjoy kami. Kaya naman if ever na gusto nyo rin uh, itry dito ay dito na lang kayo mag- mag-book sa kanilang Splash Mountain Hotel mga palalab dahil sigurado akong dito kayo mag-e-enjoy at masusulit lahat ng binayad nyo, ganon.
may mga canteen din dito. Nagpa-upgrade si ate. Kaya dapat dun lang kami sa ano. Gusto niya dito.
At syempre ma-experience nyo yung kanilang mga pa-slides.
Ayan, mas malaki. Ah, galing. May pa-slides pala. Tsaka malilim. May swimming pool pa doon. Sa dulo. Oh. Dito na tayo. Tawagin niyo si Papa niyo. Tawagin mo doon, Jeremy. Ayan. Ula! Aakyat siya dyan, tapos mag-i-slide ka dito. Ay! Yan, dyan ka mag-i-slide. Slide ka, Jay? Ha? Itong swimmingan na to, mga palalabs. Sobrang laki eh. Ayan. Pwede din dyan mag-swimming, kuya. Pwede din. Bakit wala nag-swimming? Mababaw din. Ano?
Ay, slide.
Hey!
Ayan o, ayan, ayan!
J J! Huwag ka dyan dumaan! Ayun pa, Jay, oh! Jay, ayun, oh! Jay! Ayun, oh!
Oh, shit.
Sa babida!
Hello! <laughs> Bye-bye! Mag-slide ulit tayo. Hmm.
Oh, di ba? Tinry natin lahat ng slide at sobrang nag-enjoy tayo dyan mga palalab.
Talaga.
Talaga namang ang saya lang. Kaya naman, samantalahin na ang summer at mag-swimming na din kayo mga palalabs.
Sama.
At ito nga ang inyong palalab craving. See you again on my